Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 666 hanggang 670. Kabanata 666. Matapos ibigay ng tatlong anak na lalaki ang mga regalo, sabay-sabay na tumayo sina Warnia at Honor, at lumapit kay Old Master Song. Sabay na lumuhad ang dalawa sa harap ni Old Master Song at inilabas ang birthday gift ng sabay. Iniulat ni Boyo sa gilid ang karangalan ng panganay na apo. Iniharap ko ang isang pares ng Lao Keng Ice Type Jadet na palamuti, nagkakahalaga ng 80 milyon. Binabati niya ang ama ng basbas sa East China Sea, at isang mahabang buhay kaysa mga Diyos. Ang panganay na apo na si Warnia, nagdala ng isang pares ng sinaunang larawan, na nagkakahalaga ng 70 milyon. Siya ang nag-wish ng mahabang buhay at malaking kasaganaan. Sa oras na ito, ang iba pang mga bisita ay sunod-sunod na humakbang, nagbibigay ng mga regalo. Bagamat hindi sila kasing halaga ng mga regalo mula mismo sa pamilya ng Song, sila ay mahalaga sa lahat ng mahalagang regalo. Karaniwang nasa pagitan ng 10 milyon at 30 milyon. Sa oras na ito, tumayo sina Regnar at Roger, hawak ni Roger ang regalo, at lumapit si Regnar kay Old Master Song. Binigyan ni Roger si Charlie ng isang mapanuksong tingin, ang kanyang puso ay puno ng paghamak. Malapit na niyang ipamigay ang hindi mabibili na tunay na Thompson Yin, na dapat ang pinakamahalagang regalo sa lahat ng mga bisita. Sa pagkakataong yon, tiyak na may kukumpara niya si Charlie, para ipaalam sa kanya na may malaking pagkakaiba sa pagitan niya at sa kanyang sarili. Sa pag-iisip nito, si Roger ay walang kapantay sa kanyang puso, hawak ang kaligrapiya at painting sa kanyang kamay, at yumuko kay Mr. Song. Pagkatapos, lumapit siya at nakangiting sinabi, "Lolo Song, ito po ay ang regalo mula sa akin. Narinig ko na gusto mo ang painting ni Thompson Yin. Nagdala ako ngayon ng isang tunay na piraso ng Thompson Yin, mula sa bahay ng pamilya Wu. Daan-daang milyon ang halaga ng Yiquan Scroll, sana ay magustuhan mo ito." Agad na nagulat si Boyo sa malakas na boses. Ang panganay na anak ng pamilyang Wu ay nagbigay ng orihinal na kopya ng Yiquan Picture Scroll ni Thompson Yin, na nagkakahalaga ng mahigit 100 milyon. Sa sandaling lumabas ang pahayag na ito, ang mga bisita sa pinangyarihan ay ibinaling ang kanilang mga mata.
Ang kaligrapiya at painting ni Thompson Yin ay hindi marami sa merkado, at kabilang sila painting na may presyo pero wala sa merkado. Ang isa sa mga pinakakaraniwang painting ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa 30 hanggang 40 milyon. At ang mataas ay magiging napakalaki. Minsan ang larawan ni Thompson Yin ng Lucian Waterfalls ay naibenta sa ibang bansa sa halagang 3.6 bilyon. At ang pares na ito ng Yiquan Scrolls ay isa ring pambihirang kayamanan ni Thompson Yin. 5 taon na ang nakalipas, nakuha ito ng isang misteryosong mayaman sa presyong halos 200 milyon. Simula noon, wala nang nakarinig ng anumang balita tungkol sa mga scroll ng Yiquan. Sa hindi inaasahan, ang painting na ito ay talagang nakarating sa pamilya Wu. Tila ang misteryosong mayamang tao na bumili ay dapat ang pamilyang Wu. Ang painting na ito ay nagkakahalaga ng 200 milyon 5 taon na ang nakalipas, at ngayon ito ay ibinebenta sa halagang 300 milyon, kung ito ay ibenta para sa auction. Kung papalarin ka, maaaring hindi imposible ang 400 milyon. Nang marinig ito ni Mr. Song, nagliwanag ang kanyang mga mata. Talagang hindi niya inaasahan na magbigay ng mga kuha ang pamilya Wu, ngunit ito ay isang birthday gift, ito pala ay isang Yiquan scroll na nagkakahalaga ng 3 o 4 na bilyon. Gusto niya ang kaligrapiya at painting ni Thompson Yin, at alam ito ng lahat sa Oris Hill. Natural, imposibleng hindi maintindihan ng pamilya Wu. Sa pagkakataong ito, inilabas nila ang Yiquan Picture Scroll ni Thompson Yin, na masasabing isang karaniwan, anuman ang gastos. Kaya hindi na itago ni Elder Song ang kanyang pananabik at sinabing, "May puso si Mr. Wu. Itong painting ay matagal na akong nabighani, at labis kong hinahangaan siya. Hindi ko inaasahan na si Mr. Wu ay handang ibigay ito sa akin. Lubos akong nagpapasalamat." Proud na proud si Roger sa narinig niya. Tama ang hula mo. Ang matandang guro na ito ay nahuhumaling kay Thompson Yin. Kapag nakita niya ang painting na ito, hindi makalabas ang kanyang mga mata. Gayunpaman, mahinahon niyang sinabi sa labas, "Lolo Song, hindi mo kailangang maging magalang. Ito ang dapat gawin ng nakababatang henerasyon." Dahil doon, hindi niya maiwasang mapatingin kay Charlie. Hindi pa lumabas si Charlie para magbigay ng mga regalo, at ngayon ay mayroon na siyang pinakamahalagang regalo. Natatakot siya na tiyak na may kumpara siya sa kanya. Kaya, sinadya niyang ngumiti kay Charlie. Hindi alam ni Kuya Wade kung anong regalo ang inihanda niya para sa Lolo Song. Sobrang hinahangaan ka ni Lolo Song, hindi mo siya dapat pababayaan.
Tama, Kabanata 667. Sa pananaw ni Roger, siya ay mayroong sariling larawan ng Moonspring ni Thompson Yin, at si Charlie ay isang manugang lamang. Paano siya ikumpara sa sarili niya? Sa makatuwid, naramdaman niya na sa pagkakataong ito, tiyak na matatalo niya si Charlie, at maging ang isa na labis na ikinagulat ng lahat ng mga panauhin, at isa rin ang pinaka nagpasaya kay Mr. Song. Kung tutuusin, sa pananaw ni Roger, si Charlie ay isang live-in son-in-law at aksayado na basahan. Ito ay imposible para sa kanya na magbigay ng anumang disenteng mga regalo. Sa makatuwid, kahit na ano ang ipinadala niya, hindi niya maihahambing sa larawan ng Moonspring Scroll na pinadala niya. Kaya't sinadya niyang ngumiti at sinabing, "Lolo Song, nabalitaan ko na nakapasok na si Mr. Wade, ang Feng Shui Mystery Fraud Circle sa buong taon. Marami na siguro siyang niloko, na magandang bagay sa mahabang panahon. Dapat bigyan kanya ng regalo na nagkakahalaga ng daan-daang milyon, kahit bilyon ng mga kayamanan." Pagkatapos noon, muling nginitian ni Roger si Charlie. Hanggang apat lang ang halaga ng regalo na ibinigay ko. Naniniwala ako na ang regalo ni Mr. Wade ay tiyak na mas mahalaga kaysa akin. Nang marinig ito ni Mr. Song, kumunat ang noo niya at lalo siyang nadismaya kay Roger. Ang kanyang mukha ay naging mas malamig. Kahit ano pa ang ibigay ni Mr. Wade sa matandang guro, sa mata ng matandang guro, ito ay isang napakahalagang kayamanan. Bahagyang nagulat si Roger. "Mr. Song, anong nakakabighaning sopas ang ibinuhos ni Charlie?" Sa sandaling ito, pinangalanan niya si Charlie at tumayo na may ngiti sa labi. Nakatitig sa kanya ang lahat, iniisip kung anong regalo ang ibibigay niya. Gayunpaman, nakita niyang walang laman ang kanyang mga kamay, at mukhang hindi niya kayang hawakan ang mahalagang regalo. Hindi kaya si Charlie ay maglalaro ng karate para sa Old Master Song? Kahit na magbigay siya ng isang set ng kaligrapiya at painting, ang lakas ng tunog ay imposibleng ilagay sa bulsa. Ngunit si Charlie ay walang dala, na nagpaisip sa karamihan ng mga tao, na malamang na wala siyang nakahandang regalo. Kahit na ang isang regalo ay inihanda, ito ay malamang na hindi nagkakahalaga ng anumang pera, at ito ay tiyak na hindi kasing ganda ng picture scroll, na ibinigay ng Young Master ng pamilya Wu. Si Mr. Song mismo ang nagtaas ng kanyang puso, sa kanyang lalamunan sa oras na ito. Nakatingin pa rin ang mga mata niya kay Charlie. Nang makitang walang dala si Charlie, nanginginig siya sa tuwa. Ang pinakakinatatakutan niya ay ang makita si Charlie na may hawak na kahon ng regalo, may hawak na scroll, o may hawak na iba para sa kanyang sarili.
Dahil wala siyang gusto, maliban sa rejuvenating pill. Ang Yiquan Scroll ay talagang maganda. Bilang isang antigo na kaligrapiya at painting, ito ay talagang nagsisilbi sa sariling kagustuhan. Gayunpaman, iyon ay isang kagustuhan lamang. Kung ang isang tao ay malapit ng mamatay, ano ang silbi ng lahat ng kanyang mga paboritong bagay sa harap niya? Sa oras na iyon, handa siyang gamitin ang lahat ng mga bagay na ito, sa loob ng ilang araw ng buhay. Kaya naman, inaasahan ni Mr. Song na mabigyan ni Charlie ang kanyang sarili ng pampabata na tableta. Matagal na niya itong inaabangan. Masasabi pa na ito ang pinakadakilang inaasahan niya sa buhay ngayon. Sa sandaling ito, walang pagmamadali si Charlie sa harap ng Old Master Song. Nang hindi na siya hinintay na magsalita, ngumiti si Roger. Nako, sabi ko sa'yo, Kuya Wade, ikaw rin ay maliit. Hindi ba? Ipinagdiriwang ngayon ni Lolo Song ang kanyang ika-80 taong kaarawan. Dumating ka sa piging ng kaarawan na walang dala na regalo. Bahagyang ngumiti si Charlie at tinanong siya, sino ang nagsabi sa iyo na hindi ako nagdala ng kahit ano? Ano naman ang regalo mo? Ilabas mo na, mapang-asar na sinabi ni Roger. Maaaring bumili siya ng isang maliit na souvenir na nakalagay sa iyong bulsa. Ayokong tingnan ito. Alin sa mga regalo na ito ang hihigit sa halaga ng 10-10 milyon? Kabanata 668. Tumingin sa kanya si Charlie, ngumiti ng masama, pagkatapos ay naglabas ng isang maliit na kahon na gawa sa kahoy, mula sa kanyang bulsa. Ang maliit na square box na ito, ay binili ni Charlie sa stall sa kalye. Nagkakahalaga ito ng $5. Pangunahing dahilan sa pagbili nito, dahil ang pampabata na tableta ay isang gamot, at hindi ito angkop ang paglalagay nito sa bulsa o pagbalot nito sa toilet paper. Nang tingnan ni Roger ang maliit na kahon na gawa sa kahoy, agad niyang pinulupot ang kanyang mga labi at sinabing, "Oh, ano ang dala mo? Binili mo ito sa isang stall sa halagang $10?" Ngumiti si Charlie at sinabing, "Kalahating tama ka, binili nga ito sa isang stall sa kalye, ngunit ito ay hindi nagkakahalaga ng 10, 5 lang ang halaga." Natigilan ang lahat sa sinabi ni Charlie. Hindi siniseryoso ni Charlie si Mr. Song, tama ba? 80 taon na kaarawan ni Elder Song, nagbigay talaga siya ng $5 wooden box. Kahit na mayroong isang bagay sa kahoy na kahon na ito, anong mahalagang bagay ito? Ang tunay na mahalagang bagay ay hindi maiimpake sa mga sirang kahon. Dahil dito, nagbobo ang maraming tao sa paligid. Maging si Honor, na nakatakip sa kanyang bibig, ay tahimik na naglabas ng hiwa.
Hinawakan pa ni Roger si Charlie at galit na sinabi, "Charlie, may galang ka pa ba kay Lolo Song? Sinasadya mo bang maghanap ng mali sa ganitong uri ng basura?" Hindi siya pinansin ni Charlie, ngunit binuksan ang maliit na kahon na gawa sa kahoy, at tumambad ang itim at bilog na pampabata na tableta sa loob. At sinabi sa Old Master Song, "Mr. Song, ito ang regalo na inihanda ko para sa iyong kaarawan. Nagkataon na nakuha ko itong pagkakataon. Sana magustuhan mo." Ang dahilan kung bakit sinabi niya na ginawa niya itong pagkakataon, ay upang maiwasan ang hindi kinakailangang gulo. Nang makita ito ni Mr. Song, tuwang-tuwa ang buong katawan niya. Naramdaman na lang niya ang isang surge of energy na dumaloy sa kanyang ulo, at tumayo sa isang sandali ng pananabik. Pagkatayo pa lang ni Lolo Song, nanginginig ng husto ang buo niyang katawan. Ito ay dahil nasa sabik siya na hindi niya alam kung ano ang gagawin. Pinangarap niyang mabigyan siya ni Mr. Wade ng tableta katulad ni Changki, ngunit ito ay napakahalagang pagkakataon, na naglakas loob lamang na isipin ito sa kanyang puso. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na ang pangarap niya ay magkatotoo sa sandaling ito. Si Mr. Wade, binigyan talaga siya ng chance. Nang lumakad siya kay Charlie na nanginginig, lahat ng bisita ay nakatingin sa kanya. Ang mga hindi pamilyar kay Charlie, nakita ang matandang guro na naglalakad patungo kay Charlie na nanginginig. Naisip na ang matandang guro ay galit na galit, marahil ay hindi pa siya nagdusa, tulad ng kahihiyan sa kanyang buhay, at sila ay lalapit at bigyan si Charlie ng isang sampal sa mukha, at pagkatapos ay paalisin siya ng direkta. Nakita ni Roger ang nasa kahon. Ito pala ay isang maitim, hindi mahalata na tableta, at doon ay hindi magic sa lahat. Kaya't hindi niya napigil ang tumawa. "Charlie, ika-80 kaarawan ni Lolo Song, ibibigay mo ba ang isang sirang tableta? Hindi ba ito ang dalipil na binili mo sa kalye? Mga ordinaryong tao lang ang kumakain nito. Mamamatay ba sa lason sa tableta mo?" Hindi siya pinansin ni Charlie, at nagpaliwanag lang kay Mr. Song. "Mr. Song, itong rejuvenating pill ay may mga epekto ng pagpapahaba ng buhay, at pagpapabuti ng physical fitness. Pagkatapos kunin ito, gagawin ng mga tao na mabuhay ng hindi bababa sa 10 taong gulang, at ang pag-asa sa buhay, ay mapapahaba ng hindi bababa sa 10 taon." Nang marinig ito, hindi napigilan ni Roger ang pag-iling at panunuya. "Charlie, sa tingin mo ba, na malinlang mo si Lolo Song ng isang sinungaling na katulad mo? Ang isang kalokohan na dali pills, ay maaaring magbigay ng 10 taon na mas bata.
Anong international joke ito? Isipin ang napakaraming high-end na tao bilang mga tanga. Sunod-sunod ding tumango ang karamihan sa mga bisita, na hindi nakakakilala kay Charlie. Mas bata ng 10 taon? Sinong maniniwala? Gayunpaman, walang nag-isip na sa sandaling ito, ang Old Master Song ay lumapit kay Charlie na nanginginig, at lumuhod sa lupa na may kalabog. Nakita ng lahat ng naroroon ang eksenang ito, agad ay tinamaan ng kidlat, nagkaroon ng kaguluhan sa bulwagan. Kabanata 669. Walang nag-aakalang luluhod talaga ang 80 taong gulang na si Mr. Song sa harap ni Charlie. Makatwiran na kapag ang isang tao ay nabubuhay ng 80 taong gulang, ang kanyang mga magulang at nakatatanda ay maaaring nasa lupa na. Higit pa rito, si Elder Song pa rin ang pinuno ng pamilya ng Song. Ang pamilya Song ay ang pinakamalaking pamilya sa Oris Hill. Ang kanilang 80 taong gulang na patriarch ay talagang lumuhod para sa isang binata sa edad na 20s. Ginagawa nitong hindi kapani-paniwala ang lahat. Naipit din si Roger. What the hell? Sa isang malakas na tableta, luluhod si Mr. Song. Sinabi mo kanina, isang painting na 300 hanggang 400 bilyon ni Mr. Wu, ipagpalit ito sa mga tabletang dali, sapat na ang iyong ika-200 na kaarawan. At ang mga kaibigan ay hindi nakikiusap na lumuhod ka, ipakasal mo lang si Warnia sa kanya. Sa oras na ito, ang pamilya Song ay mayroon ding iba't ibang mga ekspresyon. Ang ekspresyon ni Warnia ay puno ng hindi mapigil na pananabik at kagalakan. Maagang namatay ang kanyang mga magulang, at pinalaki siya ng kanyang lolo hanggang sa pagtanda. Nasa kanya ang pinakamalalim na relasyon kay Mr. Song. Bukod dito, matagal na niyang narinig mula sa kanyang lolo, na ang henyong doktor na si Changki ay nagkaroon ng pagkakataon na magpabata dahil sa mga tablet. At kilala rin niya ang kanyang lolo, na desperado na gustong makakuha ng ganitong pagkakataon. Para kay Warnia, umaasa rin siyang makukuha ng kanyang lolo ang pagkakataong ito, at mamuhay ng malusog sa mahigit 10 taon. Gayunpaman, hindi ganoon ang iniisip ng ibang miyembro ng pamilyang Song. Nang makita ang eksenang ito, ang pinaka-depress ay ang Honor. Buhay pa si Elder Song, at hindi pa niya ganap na naibibigay ang kapangyarihan sa kanyang ama. Kung hindi ganap na makontrol ng kanyang ama ang pamilya Song, mahihirapan siyang maging ang nag-iisang tagapagmana ng pamilya Song sa hinaharap. Ngayon, hindi pa naipamahagi ni Elder Song ang ari-arian, kaya walang nakakaalam kung magkano ang ari-arian na ibigay sa pamilya ng tatlong anak na ito, pagkatapos ng kanyang kamatayan. Walang nakakaalam kung magkano ang asset na ibibigay niya kay Warnia, isang batang walang ama o ina.
Kung hindi makukuha ng ama ni Honor ang buong pamilyang Song, mas magiging imposible ito sa kanyang sarili. Sa makatuwid, hindi niya nais na pahabain ang buhay ng matandang guro ng higit sa 10 taon. Sa sandaling ito, lumuhod si Old Master Song sa harap ni Charlie, na may luha sa pananabik. May ngiti sa labi, inilagay ni Charlie sa kanya kamay ang kahon na naglalaman ng rejuvenation pill, at mahinang nagsabi. Ang gamot na ito ay lubhang mahalaga at nawala sa mundo, kaya ipinapayo ko sa iyo na kainin ito sa lalong madaling panahon, upang maiwasan ang mga aksidente. Kinuha ni Elder Song ang kahon na gawa sa kahoy at tuwang-tuwa siya. Kaagad, yumuko siya sa gitna ng natulala na bibig ng lahat, tumama ang kanyang noo direkta sa lupa. Nakaharap ang mga palad sa itaas at ang likod ng mga kamay sa lupa, sinabi niya ng banal. Salamat, Mr. Wade, sa pagbibigay ng pagkakataong ito. Ang bait ni Mr. Wade, si Mr. Song ay walang paghihiganti, at sa pamamagitan nito, ay sumusumpa sa siyam na langit na Diyos, na gagawin ko ang aking makakaya, upang maging tapat kay Mr. Wade sa natitirang bahagi ng aking buhay. Nakakagulat ang eksena. Kung hindi mo ito nakita ng sarili mong mga mata, sino ang maniniwala na luluhod si Elder Song, at yumuko sa isang binate? At magsabi ng gayong mga banal na salita. Ang pinaka naguguluhan ay si Roger. Kabanata 670. Nadama niya na ang lumang bagay na ito ay nalilito, o ang kanyang utak ay nasempal. Kung hindi, bakit siya lumuhod kay Charlie? Ang seniority ni Mr. Song ang pinaka-present ngayon. Kahit na mas malakas ang pamilya Wu kaysa pamilyang Song, ang mga ari-arian na kayang kontrolin ng kanyang ama, ay mas mababa pa kay Mr. Song. Hindi banggitin na si Mr. Song ay matanda pa rin. Sa pagtingin sa ibang mga bisita, bagaman marami sa kanila ay mga ordinaryong pangalawang rate na pamilya. Sila ay mayroong net worth na hindi bababa sa higit 100 milyon. Sa buong eksena, mayroon lamang isang tunay na basahan, at ang basahan na yon ay si Charlie. Gayunpaman, lumuhad lang si Mr. Song para sa mabahong dukha, at kinatok ang kanyang ulo. Bakit? Si Charlie ay isang bullshit. Bakit napakababa ni Mr. Song kay Charlie? Sa madaling salita, ang ibig sabihin na ang apo ay maaari ding ibigay ito. Sa pag-iisip nito, nakaramdam ng matinding panlulumo si Roger sa kanyang puso. Kung hindi mapapawi ang prestihiyo ni Charlie, siguro willing si Elder Song na ilagay si Warnia sa kanya, bilang isang junior. Kaya, nagnganga siya ng ngipin at bumulong. Lolo Song, bakit ka naniniwala sa ganitong uri ng mabahong isda? Ang kanyang dali pill ay binili sa isang nakayapak na doktor sa gilid ng kalsada. Ang kahon ay $5, at ang dali pill ay maaaring ang hindi malusog.
Hindi ba maloloko siya? Kung hindi, hindi mahalaga kung nalinlang ka. Kung kumain ka ng masama, papasok ka sa gulo. Kinandilatan ni Elder Song si Roger. At malamig na sinabi, Mr. Wu, bagamat bisita ka sa pamilya Song, si Mr. Wade ay isang matandang benefactor, at siya ang nagel iligtas buhay at muling paglikha ng biyaya para sa matanda. Kung maglakas loob kang ipakita muli kay Mr. Wade. Kung gusto mong maging mapangahas, huwag mong sisihin ang matanda sa pagiging masungit. Si Roger ay nababalisa at bumulong. Lolo Song, palagi ka bang nalilito? Ikaw ay naniniwala sa ganyang sinungaling. Tumayo si Warnia sa oras na ito at galit na sumigaw. Roger, mangyaring mag-ingat sa iyong pananalita. Huwag masyadong mapangahas. Kumunat ang noo ni Roger at tinanong si Warnia. Laging nalilito si Lolo Song, ikaw din ba ay nalilito? Ang ganitong uri ng basurang tableta, bukod sa panlilinlang sa mga matanda, maaari ba itong kapaki-pakinabang? Nag-aral ka rin sa nangungunang unibersidad sa Estados Unidos. Ang high-achieving student ay naniniwala sa kalokohang sinabi ni Charlie. Siyempre naniniwala ako. Walang pag-aalinlangan na sinabi ni Warnia. Hinding-hindi ako magdududa sa sinabi ni Mr. Wade. Ikaw, kung sinasadya mong puntiryahin si Mr. Wade, at isinulat ang lolo ko, hahayaan kong paalisin ka ng mga tao. Ikaw, malapit nang mag-collapse si Roger. Anong numero ito? Isang makapangyarihang tableta, napilayan kayong maglolo? You give me this sheet, hindi man lang ako nag-abalang tingnan. Bakit mo pa rin itinuturing ang bagay na ito bilang kayamanan? Kung magbibigay ako ng isang pares ng 3 o 4 na bilyon, sasabihin lang ni Mr. Song na salamat. Kapag may nagbigay sa kanya ng malakas na tableta, luluhod si Mr. Song para sa kanya. Damn! Kung gusto mong kalkulahin ayon sa halaga, si Mr. Song ay kailangang lumuhod para sa kanya. Galit niyang sinabi, hali kayo rito, hayaan natin ang mga tao ang humatol, kung ano ang halaga ng dali pill na ito. Mas mahalaga pa ba ito kaysa Moon Spring Picture Scroll na ibinigay ko? Bakit ang iyong pamilya Song ay napakagalang sa basahang ito? Hindi mo ako iginagalang. Nang makitang nagbigay ng ganoon kamahal na regalo ang kanyang anak, nainsulto pa si Regnar. Siya talaga ay hindi nakita. Tumayo siya, bumuntong hininga ng may galit at sinabing, Tito Song, bagaman ang pamilya Song ay ang pinakamalaking pamilya sa Ores Hill. Hindi mo maaaring basta-basta insultuhan ang pamilya Wu. Bakit ang isang tao ay magpadala ng basura? Mapagpakumbaba kang yumuko. Ibinigay ng anak ko ang Yikon Picture Scroll, pero kailangan mo pa rin siyang tratuhin ng walang pakialam. Ngayon, kung hindi mo sasabihin sa akin kung bakit, maiisip ko lang na sinasadya ng pamilya Song na pinuntirya ang aming pamilyang Wu.
Hinawakan ni Elder Song ang pampabata na tableta sa kanyang kamay, at malakas na sumigaw. Regnar, ikaw ay anak pa rin ng pamilya ni Wu. Ngunit nakapikit ka at nakaupo sa balon. Talaga bang sa tingin mo ay basura ang pil na ito? Sinasabi ko sa iyo, kung alam mo ang epekto ng tableta na ito, luluhod ka sa harap ni Mr. Wade, at magmakaawa kay Mr. Wade na bigyan ka. Malamig na sabi ni Regnar. Ako luluhod. Anong biro? I'm less than 60 years old this year, sa tingin mo nalilito ako tulad mo? Tumingin si Charlie kay Regnar, na may determinado at medyo sarkastiko na ekspresyon, ngumiti ng bahagya at nagsabi. Mr. Song, kung ang isang tao ay hindi maaaring makipag-usap tungkol sa yelo. Insekto na hindi mabubuhay sa taglamig. Hindi naniniwala na may yelo sa mundo. Mga tao na hindi nakaranas ng mga himala, ay hindi maniniwala na may Diyos sa mundong ito. Sa pagsasalita tungkol dito, mapaglarong ngumiti si Charlie, at mahinahong sinabi. Sa kasong ito, maaari mong inumin ang tableta sa publiko, para makita ng mga taong ito ang magandang kapalaran ng pampabata na tableta.